Hello, pre.
Oh hello pre. Napatawag ka.
Napatawag ako kaagad sa'yo, pre. Kasi, nakita ko sa post sa Facebook ng asawa mo na buntis na daw siya. Congratulations, pre. Sa wakas natupad na ang pinapangarap mo na magkabuntis na asawa mo. Di ba? Matagal mo nang pinapangarap yan. Magkaroon ka na ng anak, pre. Congrats!
Oo nga pre. Matagal ko nang pinapangarap yan. Masarap sana sa pakiramdam.
Oh. Bakit parang hindi ka yata masaya, pre?
Eh. Paano ako maging masaya pre? Eh. L D R kaming dalawa, nandun siya sa ibang bansa.
Agoroy.
Alam mo, Juan, ikaw lang talaga ang nakakiss sa akin.
Wow.
Sa lahat mga nagiging boyfriend ko.
Wow. Talaga. Ang swerte ko naman sa'yo, Magda.
Sana all.
Oo nga, Juan. Dahil sila lahat ay purong takatikim sa akin. Ikaw lang ang kiss.
Ay ay. Patikim naman dyan.